Ito si Megan. Ang artistahin nating pangalan ay si Megan. Yung alaga nating kambing ay nanganganak kanila lang madaling araw. Hindi na natin naabutan at nabidyohan. Oh, dumididi pa yung dalawang kambing. Tingnan nyo guys. Oh, ang ganda ng kulay. Magagandang kulay. Ito, puro mga lalaki at mga malalaki pa. Oh, tingnan nyo guys. Yung isa yun ay magkawig ng kulay ng kanyang ina. Ngunit light brown lang. At ito namang isa, itim. Ito, dumididi pa yung brown, oh. At saka yung itim. At ito yung pagkain guys na ibinibigay kong na pagkain. Kadalasan namin ipakain ito sa bagong nanganak kasi madali lang itong kunin. Ito parang avocado ito yung dahon, malalaki. Ang ating dalawang maliit na kambing guys ay dumididi pa. Panglima na itong nanganganak sa buwan na ito guys. Itong ating alagang kambing. Itong brown. Ang dali lang itong dumami ang ating alagang kambing. Bukod sa madali, at madali rin ang pagpapalaki. Dahil may malaki tayong pastulan. Ito oh, kita-kita natin dun sa malayo. Oh, ito yung malaki nating pastulan. Itong ating alaga guys. Yung mga pagkain na ibinigay ko kaninang umaga, oh, tangkay na lang nang naiwan. Kasi gutom na gutom yung ina. Kasi may dalawang anak na nagdididi. Nagdididi na yung mga maliliit na kambing. Buti nga yung pagpapanganak niya guys. Mga malulusog na ano? Mga malulusog na baby goat. At mga lalaki pa oh. Ito yung ina oh. Tingnan nyo guys. Paalaga ito si mami kay bibi oh. Ito pa yung isa. Lalaki ito guys. Tingnan nyo yung ano niya, titi. Yung itlog. Oh, may itlog ito isa oh. Yung isa rin may itlog din. Ito. Oh. Nagsisilos na si mami kay inaano yung anak niya. Parang nagagalit. Ayaw niya niyang hahawakan yung anak niya. Ito, tingnan niyo guys oh. Lalaki din itong isa. Oh, puro mga malulusog na kambing ito kasi matataba to yung ina. Naalagaan ko ng mabuti para matataba. Maliban na lang sa anak nito, dalawa din yung anak. Ngunit Hindi pinalad, mga premature yung anak kasi ano sa pagkain, mapili. Yung pinipili na yung mga pagkain na nagugustuhan. Pero ito yung ina ay hindi pinipili yung pagkain na kung saan pinapastol ay kakain din. Ito yung ating alagang maliliit na kambing. Oh. Oh, kaninang umaga, madaling araw pa ito na iluwal. Mga malulusog na ano, mga malulusog na anak ito. Kung ganito din ang pag-aalaga natin ng kambing. Kailangan malusog para mabilisan lang itong lumaki. Dadalhin ko yan to guys sa aming bahay para mabibigyan ng pagkain sa gabi. Kasi ito yung sikreto natin para malulusog at madaling lumaki ang ating alagang kambing. Ito hindi natin na ano kanina, oh, buto ito. Ito. Tingnan niyo guys, oh. May itlog. Malakas magdidi itong isa. At ito naman yung itim. Yung pangalawa. Oh, tingnan niyo, oh. Ang cute. At ang ganda-ganda ng mga kulay ng ating mga bisiro ngayon na bago pa lang na iluwal. May itim. May kulay itim. Saan kaya na ano yung baka lola nila noon yung itim na pinaka-original na kambing. At saka ito yung brown. Magkahawig ito sa kulay ng kanyang mami na brown din. Itong mami ay maano sa akin yan, hindi niya magagalit pag hindi natin ginagalaw yung anak niya. Pero kung ginagalawan, himasin-masin lang yung natin yung ina para maging maano siya, maamo. Ganyan lang guys ang sekreto natin pag maano yung ina. Sana kayo guys ay na-enjoy sa ating video na ni-upload dito, na nanood kayo sa aking mga video. Sana nagustuhan ninyo guys. At maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood sa ating mga video. At hanggang dito lang ako guys. Ito si Broner Mix Vlog. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood. Thank you and God bless sa ating lahat mga idol. Oh, kaiba yung mukha yung kambing to.